Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Punta kayo dito.
<laughs> Guys, mga kakugi, eto.
Na, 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 na busy din kasi. <laughs>
Oo, kasama na natin yung isa sa mga iniidolo natin dito sa Bacolod, mga kakugi. Si Mister M D Manny Delleva. Good morning, boss.
Ay, good, good morning po. Good morning. <laughs> Welcome ko kayo dito sa farm.
Yun.
Mm.
<laughs> Ito guys, ha.
Oo.
Ah, lipat lang tayo ng area, mga kakugi.
Oo. Ito yung uh, matagal ko ng ano din, cord area.
Ah, according area na to, boss.
Oo. Tapos doon sa loob, sa likod, may meron din isang cord area doon.
Hmm.
Saka range.
Tsaka range, doon tayo ano, punta.
Ah, doon tayo. Oo.
At saka pa yung isa dito.
Mas maano doon eh. Mas magandang view doon.
Morning.
Oo. Yun.
Di- Yung dating pagpunta ko dito, dito yung daan ba eh?
Ah, nagka-problema kasi doon sa <laughs> isang lote.
Ah,
Lot! Nasira, nasirado kami doon. Gawa
ah, sarado yung ano,
Ah.
ng ano, play, play.
yung, yung sa ano pa yun, sa parang sa kabila ng kapistuhan lang yun.
Oh, malapit lang. Mm. Eh, yun, dito pa yung dadaan. Diyan tayo dadaan dati, ah.
Mm.
Dito, ba? Dadaan din tayo doon.
Ah, dito may daanan din.
Ah, may daanan din.
Yun. Itong banda dito, boss, ilang hektarya to dito?
Dito, hindi siya masyadong maluwang. Mm. Or more or less siguro mga three hectares ito.
three hectares to nandito.
Mm. Maluwang lang yung ano namin, yung sa forest area.
Dito yung daan dati.
Forest area.
Oo. Maluwang-luwang. Yun. Doon.
Ah, ito yung da- daanan lahat dati.
May, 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 ito yung daanan dati.
Ito, ito, da,
Yan ang dragon fruits na area.
Yun, dragon fruit area.
Oh, kaso wala, wala na rin manok doon.
Oh. Itong daanan na to, boss, kasama pa to sa area mo.
Ah, oo. So, ino-occupy ko dito. Ito yung tram line, pagtawid doon sa kabila.
Sa inokupa mo.
yung may ano eh, parang cable na ano eh.
Mm-hmm. Tram line. May, may tram line kami patawid doon sa kabila.
Oh.
Yun ang range area namin.
Oh, bridge, oh, may range doon.
May, uh, yun ang range area doon.
Oh. Mamaya subukan natin palipad ng drone
Ah, oo.
para may top view tayo.
Mm.
Para kita lahat ng ano, area.
Ah.
Mm-mm.
Malubak na rin kasi dito. Lalo ngayong tag-ulan.
Pag lalo tag-ulan.
Yan, pwede ka din dumaan dyan, paikot doon sa swing area.
Oh, ganda ng ano na to.
Mm, yan oh.
Sakto, expander.
<laughs> Patay
Hindi, patay expander ko dito.
Ah, oo, hindi pwede yun.
<laughs>
Sa kawawa.
Tama.
Uh, ito yung...
Hindi na, hindi na makaahon.
<laughs>
<laughs> Pwede pa naman, may traktora naman tayo eh.
Patay tayo.
<laughs> Kaso lang, masira siya talaga doon.
Hatak-hatak yung expander. Doon kami natulog kay ano?
Si Charlie.
Kay Boss Peter, wala Charlie.
Ah,
Ang sabi niya, kaibigan daw kayo.
Oo, sa
uh, oo. Mm, yung tatay niya, tsaka yung tiyuhin niya, close, close sa akin.
Oo, sabi niya, mabait yan si Manny.
Uh,
So siya po bukas, puntahan ko sa farm. Oo.
dito din sila nung three weeks ago ba o two weeks ago.
Oo, punta siya dito.
Mm. Si Charlie.
Parang may inahanda yata sila para sa Cebu, two twenty.
Ah, oo. Mer mer meron din ako doon.
Wala, wala kang inahanda doon?
Ito na doon na sa Dumaguete nandyan.
Ah, nandun na. Pero pupunta ka sa Cebu.
Depende kasi baka nasa ano kami, nasa bakasyon. Mm.
Bakasyon kayo?
Oo, baka sa bakasyon. Depende kung matuloy.
Mm-mm.
Ito yung ano, ito yung range area namin.
Range area to.
Oh, yan area. Medyo magulo lang. Yung hardening, may konti pang hina-harvest din.
Yun, hardening.
Ikot lang ito dito.
Yung mga, yung mga bahay na yan, yan, yan ang mga ano namin, bar
Barn yan.
Barn.
namin. Pero wala pa kaming sisiw ngayon eh.
Oo nga.
Mm. Doon sa kabila, meron din yan. Yung mga bahay din doon sa kabila.
Doon sa kabilang bundok?
Yan, yung sa kabila.
Mm.
Yung, yung may
Ah, sa...
May,
tramline doon. Doon
Oo, oo, oo.
yung cable ba?
pupunta yan.
Yung cable line.
Yung may cable.
Mm.
Ah, ito yung sabi ni ano, ni Boss Peter, na maganda din view dito.
Ah, mas maganda dito.
Sabi niya, overlooking natin yung buong city.
Mm. Maganda dito. Mas, ma, ano dito.
Ito boss, rent, rent ka lang dito boss, o nabili mo talaga to?
Dito na area sa akin na ito. Ito, hindi. Ginagamit ko lang sa kaibigan ko.
Oo, sa kabila.
Dito, at doon sa kabila, sa akin na rin yun.
Mas nasa na rin yun.
Oh.
Wow. Anong araw ka pumu
Beng, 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 beng.
Anong araw ka pumupunta dito, boss?
Almost every day pag uh, walang ginagawa doon.
Oh.
Pero ngayon, lately, sobrang busy. Madaming ano, madaming trabaho.
Mm-mm.
Ganda dito.
Ganda dito.
Ganda dito.
Wow, guys. Tingnan nyo naman yan.
Oo. Sige.
Alright. Doggy dog. Friend ta doggy ha. Tingnan nyo naman yan guys. Ganda tingnan din. M D Yuri Game Farm.
Yan ang kuwan. Boy.
Wow. Ito siguro sa pikas nito yan, ano? Wa may, wa may color. Guys, mga kakugi, ito. Sa lahat ng mga nag-request dyan, na mga kakugi subscribers natin throughout the world, na nagre-request, uh, puntahan, bisitahin si Boss Idol Manny Delleva, M D Yuri Game Farm. Ito na yun guys. Unang-una, pasalamat tayo sa ano, uh, organizer nung nakaraang expo <laughs> dyan sa Cebu. Kasi na-meet natin yung iniidolo natin guys, si Boss Manny Delleva. So ngayon guys, excited kami. Nandito kami ngayon sa area, sa farm, M D Yuri Game Farm. So without further ado mga kakugi, ito na yung idol, idol natin! Boss M D! Kumusta po?
Hi, good morning po, ah, mga ka, ano, mga kasabong. Ah, okay naman po. Ah, so far so good. Ah, lumalago yung industriya. Ah, maraming <laughs> maraming gumagawa na ng manok. And ah, talagang ano, maganda ang, kumbaga malusog ang industriya ng ah, ah, kak dito sa atin.
Ayun. Mm-mm.
Mm.
Unang-una sa lahat, boss, matanong ko, boss, kumusta yung expo natin? Sold out ba yun?
Ah, sa Cebu recently, yeah, may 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 konti akong iniwan kasi nga kung minsan alam mo na, ah, inaano na nila yung sobrang presyong ba- baba naman kaya ano, parang dalawa yata ang ah, ano ko natira.
Sa Cebu? Mm-mm. Natira.
Oo.
Ayun, congrats on boss ha.
Thank you, thank you.
Tsaka kaming lahat na taga Cebu, nagpapasalamat talaga in behalf sa taga Cebu, boss, na at least nakita, nag-lunch namin, nakita namin in person yung iniidolo namin. Ayun, hindi lang sa YouTube, hindi lang sa T V makikita.
Thank you din po.
So talagang nung magpunta kayo doon, talagang daming tao. Tatlong araw yun, no? So congrats ulit sa ano, organizer doon.
Yeah, thank you, thank you. Ah, ano na rin, eh, ano ko na rin, nagpapasalamat din ako sa mga lahat na pumunta sa booth namin and sa lahat na pumunta mismo sa sa event, sa uh, expo. Hindi lang sa booth namin, kundi sa lahat na pumunta doon sa event. Kasi doon mo makikita na talagang lumalaki talaga ang industriya. And uh, we are so happy with that.
Tama. Mm-mm. Tama, tama. Tsaka guys, Ah, talagang sinadya namin dito na dito muna mag-ikot-ikot sa <laughs> Bacolod, Negros area. First namin nagpunta ng Bacolod mga kakugi, that was December, first week of December, nung sumali kami sa L D I Christmas Showdown. Tapos doon, nag-umpisa, nakilala natin yung mga breeders na mga nandito sa Bacolod. Kaya na in love kami dito sa Bacolod <laughs> mga kakugi. Kung napansin nyo, dati twice, three times a year kami pumupunta sa Luzon. Ngayon guys, di namin mabilang kung ilang beses na ba kami nakabalik dito sa Bacolod. <laughs> So, <laughs> isa, dalawang beses, isang buwan, no?
Halos dalawang, isang buwan, dalawang.
So, yun. So, ngayon guys, gaya ng mga nakagawian natin, kilalanin natin yung iniidolo natin bago sila naging uh, sumikat sa larangan ng pagmamanok, para ma-inspire tayo mga kakugi, tanungin natin kung paano si M D Yuri, si Boss Manny, nagsimula dito sa industriya ng pagmamanok. So, to guys ha, mga basic na question lang tayo ha. <laughs> Boss, Boss, before nakilala si uh, M D Yuri or Manny Delleva, saan ba galing?
Ah
Ano ba ang pinag-kaabalahan uh, nyo before yung pagmamanok?
Ah, actually ever since na nagkaisip, since elementary, ah, talagang mahilig na ako sa hayop. It's not only chicken, mahilig ako sa ibon, sa aso, saka sa halaman.
Mm. Ah. Mm.
Nung una I think first year ako, gustong-gusto ko mag-alaga, eh, medyo hindi naman kasi tayo pinanganak na mayaman, talagang hirap din kami kasi we were nine among the siblings and yung nanay ko ahente, ang tatay ko naman ah, tawag nito, ah, mekaniko.
Mm. Mm. Mm.
So, sa dami namin, kinukulang talaga, kinakapos yung kita.
<laughs>
But, ah, yun na nga, talagang gustong-gusto kong ang manok. In fact, may isa akong kaklase na every time na may recess, sabi nagkukuwentuhan madami daw silang manok, ganyan, ganyan.
Mm.
Sabi ko, "Pabili naman kahit yung maliit lang." Yung talin, yung talin na yun, yung parang newly weaned na na manok.
<laughs>
Sabi ko, "Kahit isa lang para at least ba may alagaan ako sa bahay."
Mm.
Ah, that time nasa Victorias ako, <clears throat> ah nakatira ako sa kapatid ko na lalaki, na bagong pangasawa.
Mm.
So, dun muna ako para may kasama sila and dun ako nag-aral sa tiya tiyahin ko. Eh nung sabi ko anong ano yun, ano yun Friday, sabi ko, "Baka pwede mo akong dalhan ng ano, ng manok."
Mm.
Bayaran ko naman that time siguro mga ten or five five pesos siguro o baka two fifty lang.
Way back, mga seventies, eighties.
Ah, sa yeah, mga eighties, eighties or seven seventies pa siguro.
Mga eighties na po. <laughs>
<laughs> Naghintay ako dun sa paradahan ng morning.
Mm.
Hanggang hindi ako nakapasok ng ano, ng, ah, first, ah, subject dahil dun sa kakahintay.
Subject.
And then it's turned out na absent siya. Then this, the following day, kinompront ko. So sabi ko, ah, hindi mo ako dinalhan, parang ganun.
<laughs>
Eh, wala na siya, wala din siya masagot na maayos. Kaya doon nag-ano, yung eagerness ko ba to have my own, ah, chicken. Simula doon. Sabi ko, pagdating ng araw, <clears throat> makakaano din ako ng, ah, hindi naman ganito kadami. In, ah, in fact, hindi ko inisip na ganito kadami yung manok ko.
Mm.
Ang sa akin lang, parang maliit lang na, eh, at least may, ah, may meron pa lang, pang hobby lang.
Pang-hobby lang talaga. Mm.
And, ah, yun, doon nag, ah, ah, sa totoo lang talaga, hindi ko talaga maisip na I have this kind of, ah, ano ba, na, na raising chicken. Sobrang dami.
Mm.
Um, <clears throat> in fact, nung nag-aral ako, even doon sa, <laughs> sa eskwelahan, sa boarding house, nasa Iloilo ako, nasa C P U, yung mga, mga, mga nagtatrabaho doon sa university, mga teacher, and then sa ano, mayroon silang mga bahay, nagpapaupa yon.
Mm.
Guys, mga boarders kami. Meron, pwede kang mag-alaga <laughs> ng manok doon.
<laughs> Lagay sa ano, sa lahat.
<laughs> So every time na may klase ako sa gabi, pag gabi ako na hindi ako makauwi, dinadala ko sa room yung manok para may ilaw ba? Doon ko papakainin.
<laughs>
Ganun ako ka, ka ano sa, sa, sa manok talaga.
Fanatic, ganun talaga sa manok, oh.
Talagang go, go, sobrang hilig. Then there was a time na yan, right after ng graduation, naka, nakatrap, naka, nakatrabaho din. Then dahan-dahan ako naka, ano, naka, nakahanap ng lugar na makapag, uh, ano, ng manok.
Mm.
In fact, ah, uh, minsan, alam mo na, yung sa tropa ko minsan, baka pwede kang makahingi dyan.
<laughs>
<laughs> Doon lang nag-umpisa. Doon lang ako nag-umpisa.
Nag nag-umpisa sa ambisyon, then nas nasundan yung givens givens.
Sa ambisyon na gusto talagang, yeah, tapos ang, ang ano lang talaga, pag interesado ka, saka talagang hi-, hilig mo, gawan mo talaga ng paraan.
<laughs> Tama.
So doon talaga na ako nag-umpisa. And, um, <clears throat> nabigyan lang ako ng break nung napakilala ko kay Mang Boy Lechon. Uh, Boy Lechon sa Manila.
Boy, Boy Lechon.
<clears throat> Yun talaga ang nag-finance din sa akin for almost three years. Then after a while, uh, sabi ko, Mang Boy, magkaibigan na lang tayo, <laughs> wag na lang tayo magnegosyo. Kasi mahirap pag may, ano, may, may partner.
Mm.
Hindi ka masyado makagalaw. And then kung minsan, sinasabi ba nila na sarili mo na, ninanakaw mo pa. <laughs> Oo, so sabi ko, Mang Boy, ano na tayo, mag-depart na lang tayo.
Tama, tama.
Pero ever, uh, kahit na nag-depart kami ng matanda, we, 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 we remain, uh, best friend talaga.
Mm.
Uh, in fact, Pag pumunta kami ng Amerika, kasama ako kung saan-saan. Pag nasa Manila yon, ah, pag nasa Manila ako, ako siyang sumusundo. Same thing na pag nandito yan, kahit na wala kaming negosyo, ako pa rin ang sumusundo sa kanya sa airport.
Mm.
Ganon yung relasyon, kahit na wala na kami sa manok.
Mm.
Pero I owe a lot sa matanda na yon kasi siya talaga nagpasikat ng manok ko.
Mm. Doon namulat talaga, nagpasikat sa mga manok.
And uh, may true friends din ako nakilala.
Mm.
Like yung yung tiyuhin ni ano ni Charlie, si Parimoroy uh, Dolorico.
Mm.
Yun talaga nagdala ng pangalan namin doon sa Manila.
Ah.
Siya talaga nagpa, nagpa
So matagal na pala kayong kaibigan talaga ni Boss Peter?
Yeah. Talagang ano kami ni Parim, yung tiyuhin niya, si Parimoroy.
Mm.
Through thick and thin kami nun. Hindi kami nagbibilangan kung anong pabor na nabigay sa isa at isa.
Mm. So bihasa ka rin sa handling and conditioning, boss?
Parang no, <laughs> hindi ako naghahanda. Only, ang passion ko talaga breeding lang.
Sa breeding ka naman.
Breeding lang.
Mm.
Uh, in fact, hindi mo ako makikita dito sa cold area for especially pag may sisiw na.
No. Mm.
Tapos may breeding season, hindi mo na hindi mo na ako makikita diyan. Doon ako sa sisiw pag may ano.
Sa sisiw na. Doon ka na nagha-hands-on.
'Yun ang mas gusto kong ano ma, matingnan yung habang lumalaki yung sisiw kung pa, papunta sila kung saan, kung anong kahinatnan nila, mas gusto ko 'yon.
Mm.
Especially yung health status nila.
Mm.
Mm. Yun ang ano ko, yun ang uh, passion ko.
Passion mo. Yun ang forte mo.
Mm, yeah, yun ang forte ko.
Mm.
Kasi kung magkano ko lang sana.
Boss, nung mag nung mag-umpisa ka ng mass production na talaga into breeding, ah, mga anong taon kaya yon, boss? At saka, on your part, mahirap ba ang mag-umpisa sa breeding ng mass production na talaga, pang maramihan na?
Ah, yes, mahirap yung mass produce agad kasi 'di ba, hindi mo pa rin alam yung linya mo.
Mm.
Unlike kung nasusundan mo siya through through the years or through time, malalaman mo balahibo pa lang eh.
Mm.
Alam mo na na ano mo yan, ganitong linya yan. Ganon dapat ang breeder na kahit hindi mo na patanong yung marking, sa forma niya pa lang, sa balahibo niya, alam mo na kung anong linya yon.
Mm. Oo.
Kami kasi ako, uh, talagang ano, nag, uh, nagpursiging matuto din.
Mm.
Kasi every time nasa sabungan noon, makikita mo man kung ano yung style na magaling, na parating nananalo.
Mm. Mm. Mm.
So yun ang tinatandaan namin yon, kung anong style ng manok. So doon dapat yung focus mo.
Mm. Mm.
Doon ka dapat magpo-focus sa ganung ano, ganung strain ng manok or ganung abilidad or uh, style ng uh, manok.
Mm.
So doon kami. Uh, ako right after kasi ng ano ng uh, nakapagtrabaho ng tapos na ng school, nakapagtrabaho ako sa isang ano um, uh, biological company sa veterinary drug.
Oh, okay.
So I have a lot of training din sa vaccination, medication, uh, agriculture po.
Bali, ano ka, boss? Ah, wag.
Oh, so halos ng ano na ako doon na, na halos Ah, nasanay na ako doon.
Agriculture. Nasanay na, na, na-expert ka na doon sa ano.
And noon, ako pa nagbibigay <laughs> ng mga program ng ibang breeder dito. Kasi nagbebenta ako ng bakuna, nagbebenta ako ng gamot.
Mm. Mm.
Ah, most of them, wala naman, wala naman ano, wala naman silang program. So, tayo, advantage sa atin kasi marunong tayo mag-program. Alam natin kung ano yung problema sa isang farm.
Mm.
And, ah, kadalasan sa na-encounter ko noon, ang taas ng mortality nila.
Tama, tama.
Oo. Masyadong mababa ang ano, survival rate. So talagang ano, talagang hindi po pwede. Lalo na sa atin na nag-uumpisa, wala tayong pera na ganun kalaki.
Mm.
Kasi may expense yun eh.
Tama, tama.
Malaki din yung gastos mo eh.
Mm.
That time, that time na nag, nag-start kami, ang, ang sako ng isang ano, isang feeds, only mga four hundred fifty lang yun that time.
Sus, mura lang, no? Ngayon, mahigit na isang libo.
<laughs> Oh, dalawang libo.
Dalawang libo, oh, depende sa brand.
Oo. Kaya ano, kaya that time niisip ko na kailangan hindi po pwede yung malaki yung mortality.
Mm. Lugi.
So nag-start start kami and then siguro two thousand, matagal din ako nagkapag-create ng pangalan eh.
Mm.
two thousand, two thousand eight nag-start, at two thousand seven, two thousand six start, nag-start na kaming mag dahan-dahan makilala din sa Manila.
Mm.
Yung most of my buyer na nagcha-champion na rin doon. Ah, may isa pa akong mga buyer din doon na using our stags, ah, ano din sila, nagiging, ah, breeder of the year sila, breeder of the year sa kanilang ano, doon sa Laguna.
The, oo, sa lugar nila. Mm.
So talagang dun, ano na, ah, tawag nito, dahan-dahan nang umaakyat din yung pangalan. Then here comes Mang Boy.
Mm.
No, nagpasok si Mang Boy kasi he needs one thousand stags per, per, per year sa akin noon.
Per year, one thousand. So, ikaw nagpo-produce nun?
Yeah. Nagpo-produce kami. Hindi, si Mang Boy, ang dami niyang ano, dami niyang kinakailangan kasi marami kaming breeder dito eh.
Mm.
Sa akin lang, isa, toka ko one thousand sa isang season, oo.
Yun sa'yo, one thousand. Mm.
So that time, grabe na yon.
Grabe na yun, no?
<laughs> Sobra na yon, hindi na yon, hindi na yon biro na ano, na production.
Mm. Tama.
Mahirap na rin yon pag hindi ka talaga ano, hindi ka hands-on.
Mm. Boss, matanong ko, boss, dito sa pagmamanok, boss, ah, buti ngayon, sa panahon ngayon, marami na tayong nakikita sa YouTube.
Mm. Oo, oo.
Nung mag-umpisa ka, boss, may mentor ka ba talaga sa pag paano gawin to talaga ngayon?
Ah,
Kasi iba man yung theory sa talagang ano.
yeah, tama. Ang sa akin siguro ma-, naging advantage sa akin di-, da-, dahil nga ano ako sa, sa biologicals or sa vaccines, paano mo program, pa, uh, kailangan mo kasi mag-program talaga, especially sa sakit na ay ang sakit noon, ang uso lang noon na N C D, uh, Fowlpox, I B, tsaka yung pinakamabigat na sakit noon is sa, uh, Gumboro nung time na yon.
Mm. Mm. Mm.
So yung karamihan dito ng breeder, hindi nila alam na may bakuna na pala doon sa Gumboro.
Mm.
Ayaw din nila maggamit ng bakuna. So talagang hirap din, takot din sila.
Takot din. Mm.
Hirap din sila makapag-survive ng maayos na manok.
Mm.
Doon tayo naging ano, advantage.
Na kumpleto tayo sa bakuna, ang mortality rate ng farm talagang minimal that time.
Yun.
So nakaka, nakakaipon talaga kami. And sa breeding naman, ah, marami din akong natutunan doon kay John, nung John Cometa, kay Maninoy Otik uh, Heroso.
Oo. Hiroso.
Yun ang mga kabarkada ko noon, tsaka Manong Danilo Hinlo.
Danilo Hinlo, oo.
Ah, in spite of my age na talagang malayo sa kanila, doon nagbabarkada ako <laughs> sa kanila.
Mm.
Nagbabarkada ako doon sa kanila. Ah, in fact, si Manong Danilo is may ano, may may kausap every morning yan.
Mm.
Every morning. Madilim pa, tumatawag na yon. Kasi si Manong Danilo, isa din sa mga breeder na talagang ma mabusisi din when it comes sa vaccination program.
Seryoso talaga.
Seryoso talaga.
Mm.
Si Manong Jun Cometa naman, kaano ko yon, ka kainuman ko yon <laughs> sa Bacolod dahil sa paghahanap ng buyer.
<laughs>
Siya yung nagpupursige sa akin.
Mm.
Sabi niya, dito ka tumambay kasi maya-maya may darating na buyer. That time wala talagang tayong pera eh. Wala tayong wala tayong pang tustos dun sa farm pag hindi ka bumenta.
Mm. Mm.
Ako naman, hindi naman na talaga ako laban ng laban. Naglalaban ako sa obligasyon. Sa mga asosasyon na may bond ka, kailangan mo mag-participate.
Mm.
So yun, kino-comply ko yon.
Oo, yung mga compulsory.
Oo, kino-comply ko yon. Gawa ng pag hindi mo na-comply yon, by next season, hindi ka
Di ka laban.
Una banding, oo.
maban. So pag wala ka ban, yung manok mo hindi mabenta.
Parang walang I D, walang I D.
Yeah, tama. Wala. Wala siyang passes para mabenta.
<laughs> Oo, walang passes, parang gano'n, no? <laughs>
So, yun ang ano ko, yun ang, uh, ang ginagawa ko noon. And uh, sa, sa ano naman, sa kanila naman na upbringing nila doon sa farm, iba din yung mga, si Maninoy Otek, iba din yung style ng upbringing. Ang ibang breeder, iba din. So, ako naman, nag-develop din ako <laughs> ng sarili ko. In fact, yung barn na malaki, ako ang author nun. Yung parang bahay na talaga ng malaki na barn, yung mga barn.
Oo.
Ako ang nagpaumpisa niyan dito.
Dito sa Bacolod.
Yeah, lahat sila kumopya na lang sa akin.
Mm.
Oo, sa akin yon, sa akin na idea yon.
Oo.
Kasi dito sa bundok, uh, like, pag umakyat na kasi yung elevation mo, uh, extremes na. Pag sobra ang hangin, tapos ang ulan, sobra, madali sila masira yung sisiw natin.
Mm.
So kung tipi ka lang na maliit, gaya ng iba, tipi-tipi na maliit, lalaki sa sakit yung manok natin kasi hindi sila komportable eh.
Tama.
Unlike ito na barn, sarado siya. Pag sumama talaga ang panahon, doon sila, hindi sila masyadong oh, sa lahat sa lahat ng ano, ng stress.
Mabugbog sa hangin, saka sa ulan. Sa, mm.
So may protection sila. Pero pag laki na nila na umaakyat na, nagdadapo na sa kahoy, free na sila to to ano, to ano nila ng overnight nila kung saan sila dadapo.
Tama. Mm.
Oo. Karamihan, marami talaga. Hindi hindi naman sasabihin ng iba yon, pero dito sila kumopya.
O, yun nga.
Kumopya sila sa akin.
So ikaw ang original nun.
Yan yung barn, barn type na yon.
Originator,
<laughs> Originator,
Yan, ang
originator dito sa ano.
originator.
barn, barn type na yan.
Sa breeding, boss, yung mga Mga linyada na nakuha mo galing talaga doon kina D B H, dina, kina John Comita.
Hmm.
Doon galing yung mga materials mo.
No din, hindi din. Si Manong Danilo, hindi kami nag-i-exchange.
Hindi rin.
Hindi kami nag-i-exchange.
Ah, okay. So ibang signature line ni Danilo, iba din sa kay M B.
Yeah, yeah, yung black. Iba din niya, iba din sa atin.
Ano na lang, ah, Boss Al, may tatanong lang ako, paano mo ginawa yung ano, yung signature line mo?
<laughs>
Ay, ano ba yung signature line mo, boss?
Ang Allen is Allen Roundhead ako.
Allen Roundhead.
Allen Roundhead,
Allen Roundhead.
Pag sinabi mong Manny Delleva, Allen
yon. Allen Roundhead,
Allen yun. Allen yun.
Roundhead talaga yun.
yon.
Oo.
Yun ang isa.
At least klaro ng mga viewers.
Isa din yun sa mga pagmamalaki ko na nationwide, ako talaga <laughs> ang uh, kilala
Si Allen na, Allen Roundhead.
Sa Al- Allen Roundhead.
sa Allen, no?